Nationwide.
Sa ibang balita na tayo, mga kabrigada, tinanggal na ng social media giant na Meta o Facebook ang ilang pages ng ilang mga naglalakihang influencers na nagpo-promote ng online gambling. Kasunod ito ng hiling ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC na i-take down ang mga promotion ng illegal na e-sugal sa naturang platform. Sa ulat naman ng Digital Pinoys, hindi nakaligtas ang mga FB pages ng mga high-profile influencers, kabilang na kay Sachna Laparan na may 9.7 million followers, kay Boy Tapang na mayroong 5.5 million followers, Mark Anthony Fernandez na meron pong 242,000 followers, at kay Kuya Lex TV na may 100,000 na mga followers. Ayon sa Digital Pinoys, kabuuang 20 o 20 ang bilang ng mga influencers ang bahagi ng unang batch na isinumite nila at inendorso ng CICC sa Meta. Welcome naman ng kanilang national campaigner na si Ronald Gustilo ang naturang hakbang. Anya, tingin daw kasi ng mga influencers na ito ay untouchable sila at nagbabluff lamang ang kanilang grupo at CICC. Malinaw naman daw itong mensahe na seryoso ang kanilang grupo at gobyerno at asahang masusundan pa ito.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon, mga kapatid, alhamdulillah, at nagsisimula na na ipagbawal ang sugal, special po sa online gambling. Napakarami mga vlogger ang nagpo-promote nito. Nakakalungkot dito ay marami sa mga Bangsamoro vloggers ang nagpo-promote na ang kinikita nila dito ay haram. Kahit na yumaman ka dyan, ay bawal pa rin. Ang kinikita mo dyan, kumakain ka sa pag kinikita na haram. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, sabi niya, Ya ayyuhalladhina amanu, o kayo mga mananampalataya, innamal khamr, katotohanan, ang alak, wal maisir, at ang sugal, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali syaitan. So, ang ansab, yung mga inaalay na mga hayop sa Diyos-Diyosan, wal azlam, yung mga parang superstitious belief, magsalagay na tutuloy o hindi, kung saan tatama yung pana, halimbawa, o ano yung mabubunot niya doon sa dalawa, tutuloy ako o hindi, ay yun ang susundin niya, tutuloy o hindi. Mga pamahiin o tasyaum, mga negatibong mga paniniwala.
Rijsun min amali syaitan, isang malaking kasalanan na gawain ng syaitan. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Kaya iwasan ninyo ang mga pag-inom ng alak, ang sugal, pag-alay ng hayop, mga gawaing shirk. At pag naiwasan ito ay mapapasa inyo atin ang paraiso. Innama yuridu syaitanu ay yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha. Dahil ang gusto ng syaitan sa mga gawain na to, ang alak, ang sugal, ang gusto ng syaitan sa mga gawain na ito ay magkaroon ng away, puot, galit, suntukan, patayan. Kasi pag may natalo, hindi niya matatanggap yun. Pag may natalo, ay hindi niya tatanggapin yung bagay na yan. Subhanallah. So magkakaroon ng away, magkakaroon ng patayan. Wa yasuddakum an dhikrillah wa anis salah. At magiging daan ito para pigilan niya yung maalala niyo ang Allah. Hindi na kayo magsala kasi naabala na kayo ng sugal, ng alak. Hindi na kayo magsasala. Hindi niyo maalala yung Allah. Fahal antum muntahun. Kaya naman, iwasan niyo ito, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sa mga Bangsamoro na vloggers na nagpo-promote dito, subhanallah, matakot kayo sa Allah. Kumikita kayo pero na-addict yung mga tao sa sugal, nakakapagnakaw yung iba, nagpapatayan, nagkakaroon ng krimen dahil sa sugal. Kaya naman, alhamdulillah, ngayon, mayroon ng batas na ipinapasa sa Pilipinas na i-ban, totally ban ang gambling, online gambling. At subhanallah, nabalitaan ko, hindi ko lang alam kung gaano katotoo na ang mga nagpo-promote ng online sugal, casino, gambling ay tinatanggal ni Meta yung kanilang Facebook page. Alhamdulillah. Kasi nakita ko parang si Boy Tapang na isa sa mga natanggal eh, yung kanyang Facebook page dahil sa pagpo-promote niya ng sugal. Kasi sabi niya, mas malaki daw ang kita pag sa sugal. Pero ito ay nakabuti, alhamdulillah. At naway tuloy-tuloy na yan. At naway ay may isakatuparan o kaya ay ma-implement na yung batas na ito totally ban ang gambling sa Pilipinas para matigil na po yung mga sugarol na ito ng mga Bangsamoro vlogger, especially sa mga Bangsamoro vlogger na sugarol, nagpo-promote ng sugal, nagpo-promote ng kasalanan, nagpo-promote na kumain ng tao ng haram, nagpo-promote na magkaroon ng away at patayan ng mga tao, nagpo-promote na maadik ang mga kabataan. Hindi po kayo nakakatulong, mga Bangsamoro vloggers. Nakakalungkot na pani-promote kayo ng sugal sa inyong mga content. Di ba kayo makontento sa inyong kinikita at kailangan pa ninyo magsugal at kailangan pa ninyong magsinungaling na yumayaman? At sinong yumayaman sa sugal? Walang yumayaman sa sugal. Ang pagsusugal ay nakakapagpahirap yan at nagkakaroon ng galit at away sa pagitan ng mga tao na sugarol.
At parang inuutosan yung tao na magnakaw, gumawa ng krimen, mangholda, para may pangsugal lang. Hindi mo alam ang nangyayari na yan. Hindi mo alam ang nasa likod ng gawain na to. So, naway ma-totally ban na ang online gambling sa Pilipinas. At nang matigil na itong mga Bangsamoro Vloggers na kakapromote nito. Wala, palagi silang popromote nito. Nakakalungkot na mga Moro gid sa ginawa nila na yan ang kapunggulan nila kapromote sa sugal. Na adik-adik yung mga tao sa kano. Pagkapanag ko sa mga wata, yung mga allowance nila, ginagamit na nila sa sugal. Pindot ka lang, mag-download. Akala nila mananalo. Walang nananalo sa sugal. Puro talo. Ang nanalo din, mga nagpromotor na yan kasi may mga bayad din sila. Naway ilayo tayo nawa ng Allah sa ganitong mga tao at mga ganitong mga gawain na kumakain sa haram at naghahanap buhay ng haram. At ang taong kumakain ng haram ay hindi tinatanggap ng Allah ang kanyang panalangin. So hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.